Liit.
Andito kami sa...
Justin!
Ah, pakyat-pihap ba yung animal? Oy! Ay! Hindi! Baka paliparin mo yan! Sige ka!
Laro. Tara. Tara, Julia.
Magbagsak kami ng kahoy dito. Na, sabi ko eh. Paliparin mo pa! Sino bumaba? Saan siya bumaba?
Saan ka galing?
Oh. Sige, paliparin mo pa kung saan-saan yan. Saan ka umakyat? Ah, dyan. Ay! Hala! Pipalid sa hangin! Dinadaig siya sa hangin! Dandahan lang! Malakas kasi yung hangin. Pinapalipad nila yung ano, helicopter. Oh, oy! Ay, hindi nga yan napatay. Kusa lang yan mamatay. Pag nalaglag yan sa ilog, hindi nyo na yan makuha. Naambon. Magbabagsak kami ng kahoy dito para sa aming kubo. Yan. Diya, tulong muna dito. Malalaglag yung helicopter sa ilog. Hindi na yan mapulot. Sinasabi ko talaga. Masaya yung mga tao dito, ah, nagbibidyo, okay? Hala! Hala, ang taas! Hala, ang taas! Tumulong ka dyan. Ay, pag nalaglag na yan sa ilog yung helicopter, ilaglag ko rin sa Gigi, ah. Kumuha ka doon, ilapag mo yan. Kumuha ka doon ng ano.
Yan lang kasi, matapang ko talaga.
Wag libi, mabigat. Mga bijuki yung mga tao dito. Ha?
Dito ko lambot.
Muna na yung signalis dong.
Liyat.
Signal na yan.
Signal?
Signal na yan, manghubag na yung tuhod.
Kaya uncle, diri man gibutan si Puaw.
Muntik na.
Ay, Justin! Nahanap ko si ano? Friends! Justin! Nahanap ko si Friends!
Ipunin ang mga ano dito.
Makulimlim ang kalangitan.
Ano kaya kumuha ng lubid ko dito?
Ha?
Lubid ko dyan sa kuwan dito. Sino kaya kumuha?
May lubid dyan sa baba?
Yung dito yung tinatali ko dyan lagi.
Oh.
Ano? Hindi pati lubid ito iba yan.
Nawala?
May nagtanggal.
May nagtanggal? Ang ganda ng sikat ng araw, palubog. Kaso lang hindi masyado makikita dito sa akin.
Tingnan mo ako. Babukbuk na ako.
Hmm.
Na, ipakita mo yung ano ko.
Lubog na ang araw. Uwi na kami. Hoy! Uwi na tayo! Ang ganda ng sikat ng araw eh. Oh, palubog yung araw. <laughs> Ngayon lang nakakita si Dodong ng araw. Yan na. Araw. May bangaw guys, oh. Bibili sila ng fishball.